So mag uh, hahatid tayo sa baba ng aking mga dugis kasi dadalhin sa parlor. Sarado muna natin. Excited kayo? Nag-aantay na yung magsusundo sa baba. Excited na mga to. Excited? Sit down, sit down. Ayan, very good. So, ayan na. Wait, sa lobby tayo. Ikot natin para hindi tayo mahirapan mamaya. Magpa-parlor sila. Hindi kasi ako nagpapaligo ng mga to. Punas-punas lang. No, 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 no. Kasi maglumpat ka wa. Ay, ay, ay. Sit down, Paris. Sit down. Paris, sit down. Sit down. Sit down, sit down. Ewo, Diyos ko. Sit down. They are excited. Sit down. Yeah, yeah, yeah. Nahatid na natin. Pabalik na tayo sa ating silda. Diba? Ba't yung isang ano, hindi ma maalis pa yan kanina. Dito tayo sa kabilang elevator. twelve. Ibabalik yan sila mamaya mga batang eight or nine or ten. Minsan, aabot pa ng twelve. Ay, na lang. Ba't nasa lobby pa rin? Yan. eleven, twelve. Ah, dito na tayo. Diba? Diba? Pero pag andito sila, kapag parating ka, tatahol yan.